Naisangla na daw niya ito dati pero nung tinry daw niyang isangla ulit, nako, ayaw na daw tanggapin. Meron tayong tatlong pending today at pasensya na po talaga, sobrang na-busy.
So ito, galing pa sa San Jacinto, Pangasinan. Hello po!
Itong si follower gusto niyang ipatest yung ibinigay ng alaga niya noon sa Dubai. Naisangla naman na daw niya ito dati sa Pinas ng isang beses at natubos na nga niya. Yun nga lang, nung itry daw niya na isangla ito ulit, ayaw na daw tanggapin.
Ah?
Kaya ngayon, hindi daw niya alam kung ano yung nangyari. So ano ba ang bigay ng kanyang alaga? Ito po malamang ay alahas.
Tanggalin natin, nagkabuhol-buhol.
So tinanggal ko muna yung buhol-buhol at nagkahalo kasi silang dalawa at ayan, yung isa nga po ay putol na bracelet at yung isa naman ay buo naman na necklace.
Ang cute. Ah, terno siya. Okay, terno.
Style niya parang paparachute na baliktad. Pero mag-test na tayo, kaya naman eto na, i-flex ko. Una kong ginawa, chinek ko yung stamp.
Ko.
Eto yung bracelet. Sobrang liit, hindi nyo mababasa. So gumamit ako ng eye loop dyan. Ang nakastamp po is eight seventy-five. eight seventy-five is twenty-one K. Tapos itong necklace, twenty-one K naman ang nakalagay. twenty-one K is twenty-one karat gold. Grabe, ang taas din pala ng kilatis, ano? Yun naman, nag-smell test ako at parehas naman silang hindi amoy bakal, so good sign yun. Magnet testing din pala ako. Ang magnetic lang dito sa necklace is yung lock, which is okay lang yon. Tapos, eto namang bracelet, ang magnetic lang uli yung lock, so okay lang din yon. So, ang una kong gagawin ngayon is magnet testing. Gagamit ako ng eighteen karat solution at saka twenty-two karat solution. Wala akong twenty-one karat solution. Hindi ko rin alam kung bakit hindi nag-i-introduce ng twenty-one. So, twenty-two lang talaga. Ayun naman, kung twenty-one karat talaga to, hindi siya dapat ma-dissolve dun sa eighteen karat solution at dapat ma-dissolve naman siya dun sa may twenty-two karat solution. At ganun nga ang nangyari. Ayan. Ayun naman, yung necklace naman ang kukuhanan natin ng sample. Fairness dun sa sample madilaw, magandang maganda. At katulad ng resulta nung nauna na tinest natin na dissolve sa twenty-two karat solution pero dun sa eighteen karat hindi. Dito naman sa machine, kapag nagtetest ako ng twenty-one K, ang lumalabas po is twenty-two K. Bakit? Kasi nga katulad ng acid ko, meron din siyang limitation. Ewan ko nga rin ba bakit yung mga tester ko walang twenty-one K. So sa U S kasi to eh, baka ang standard talaga dun is twenty-two K. So anyway nga, napatunayan naman natin na talagang ginto ito or ginto sila. Pero bakit nga ba kahit ginto eh hindi na tinatanggap sa sanglaan? Ito yung mga possible reasons ha, since meron na rin ako mga experience sa ganito na tinanggihan yung mga alahas ko. Pero ako kasi, chikadora ako, talaga tinatanong ko yung reason. Unang binigay sa akin nung tinanggihan yung isang alahas ko is marami na daw silang design na katulad nun. Yung pangalawa naman, meron tinanggihan na alahas ko kasi daw masyadong makapal. At hindi daw sila sigurado kung ano yung nasa loob nito. Yung pangatlo naman, meron akong pina-appraise na carnelian yung pendant. Pero eto kasi mother of pearl, pero pareha silang mabigat. Parang that time, ang naaalala ko, parang nag-stop silang kumuha ng ganon at focus muna sila sa ginto. May possibility na yung pangatlo, baka yun yung reason. Pero kasi, ang dami namang sanglaan, diba? So, pwede siyang mag-canvas at baka merong tumanggap nito nun. Tapos yung bracelet, Pahinang ko na lang para maging maayos. Yun naman, kung mako-confirm ano, na dahil sa mother of pearl kaya hindi natanggap sa sanglaan. Hindi pa naman to confirm ha. Ang pwede niya sigurong gawin is ipatunaw ito, tanggalin yung mother of pearl, tapos kunin yung ginto at ipagawa niya na bagong alahas. Dito na ba natin mapapatunayan yung sinasabi nila na merong ginto sa basura?
Oh my gosh! Oh.
Dalawa na nga lang ang natira bago ulit ako tumanggap dito sa ating patest serye.
Ito galing pa sa Playa del Carmen, D C. Say D C.
So si follower, meron daw siyang ipapatest na galing pa sa basura. Nakuha daw ito ng partner niya sa pangangalakal. At ang sabi pa nga niya, baka daw kasi kahit isa eh merong totoo. Oo nga naman, kasi kung merong totoo, swerte, di ba? Matagal na nga daw sa kanila ito at finally nga eto, maitetest na natin. So yung mga una ko ang nakuha eh puro mga singsing. Dito sa huli na hikaw, nagulat talaga ako. Tingnan nyo naman kasi ang dami ko nang nakita na klaseng hikaw, pero ito talaga naiiba. Mukha siyang gold nuggets na ginawang hikaw. Ako, na-excite na naman ako. So sige, tignan natin kung meron nga bang ginto dito. Kaya naman ito na, i-flex ko. So, itong si nuggets, wala akong nakita na kahit na anong stamp. Kahit nga si men's ring, wala akong nakita. Pero in fairness, ang kapal nito at kung totoong ginto to, nako, jackpot. Tapos itong isa naman, merong seven fifty, possible na baka eighteen karat to. Meron ding nail ring dito na wala akong nakita na stamp. Meron ding white metal ring dito na brand lang ang nakastamp. Meron ding isang ring dito na nakikita nyo naman hano na nagtatarnish na. So, yung ganitong itsura, bad sign to. Nag-smell test pala ako pero hindi siya effective kasi nga kumain ako, may ulam yung kamay ko. Pagkatapos no, nag-magnet testing ako. Ayan, sabay-sabay na yan ha.
Wow.
O yung men's ring na magnet, o pati yung isa.
Ah! Hindi. Tatlo magnetic.
Pati yung nail ring magnetic, pero yung iba hindi naman.
Ito isa. No.
So para safe lang, unahin natin itong white metal ring. Itetest natin sa silver muna. Hintay ko lang yan na ma-dissolve tapos pinahiran ko lang siya ng cotton buds. Buti na lang ito yung una kong ginawa kasi ayan, confirm na silver. Tapos minachine test ko naman itong medyo nagtatarnish na white metal ring at ang lumabas nga not gold. Yung men's ring, kailangan talagang i-file kasi nga makapal talaga to. At ito yung lumabas, hindi rin ginto. So, nagulat lang ako dyan kasi nung final ko siya, na-expose yung kulay dun sa loob. So, kulay puti. At dahil dun, hindi na ako nagulat na ang resulta niya, hindi siya ginto. So, sa lahat ng ring, eto pa talaga yung maganda yung itsura. Yung scratches, tapos mukha siya talagang bago-bago. Pero dahil nga makapal siya, kailangan pa rin nating i-file. Katulad nung nauna, tingnan nyo, oh, namuti yung part na to. Nung tinest ko na nga siya, ang lumabas, hindi siya ginto. At itong tatlo na to, sa tingin ko lang ha, mukha silang stainless. Sa totoo lang, dito ako na-excite and hopefully gold nuggets talaga sila. Yung sinasabi ko sa inyo na mga gold nuggets ko, di ba? Mas maliliit. Tapos final ko muna pala to ha bago ko i-test. At ang lumabas nga is fourteen K. Partner sila ha, parehas na fourteen K. fourteen K, tapos tinimbang ko na rin siya para makapag-estimate ako kung magkano nga ba ito. Kala ko steady na siya sa zero point six eight grams pero naging zero point six seven grams pa. So sa lahat, etong ring na confirm natin na silver. Itong earring siguro nasa one thousand to one thousand three hundred pesos. Pero estimate lang naman yon, pwede pa itong tumaas o bumaba, depende dun sa pagbebentahan or pagsasanglaan nila. Dito napatunayan natin na meron talagang ginto sa basura. Dinala na daw niya yung isa sa pawn shop pero hindi daw tinatanggap. Kaya pati tuloy yung isa, hindi na rin niya pinacheck at nahiya na nga daw siya. Pasensya na po dito at natagalan ng aking testing.
Okay, eto naman sa isang follower galing Bustos, Bulacan.
Eto naman yung follower ko talaga, yung anak niya. At yung mother naman niya nagtatrabaho sa Taiwan. At yung mother niya merong pinagtatrabahuhan. At eto nga daw binigay ng amo niyang Taiwanese. At pinapackage nga daw ito para madala dito sa Pilipinas. At ang kwento ni follower, naidala na daw niya yung isa dito sa pawn shop pero hindi daw tinatanggap. Tapos ang sabi niya, hindi din daw na-explain sa kanya kung bakit. Tapos dalawa to, kaya yung isa hindi na rin daw niya pinacheck at nahiya na siya. So ngayon, alamin natin baka naman may reason kung bakit hindi tinanggap sa pawn shop. Kaya naman eto na, i-flex ko. Etong una, ring ba to? Pero kung makikita nyo, meron na siyang discoloration, meron siyang pangingitim. Hindi yun yung tipo na parang nag-oxidize ha. So yun, bad sign yun. Tapos eto naman, chinecheck kong mabuti kung meron nga ba siyang stamp. Meron ako nakita dito sa may pendant, nine two five or sterling silver kasi kapag ganun. Tapos dito sa may lock, nakita ko rin na meron siyang stamp. Nakalagay eighteen K G P. Ang eighteen K, eighteen karat lang. Pero eto kasi, meron pang kaduktong na G P. Ang G P, ang ibig sabihin lang nun ay gold-plated. Kahit nga itong isang necklace, meron din akong nakita na eighteen K G P. So, dun pa lang, medyo alam na natin kung saan patungo ito. Pero itetest ko pa rin to ha, habang pineflex ko sa inyo yung pimple ko. So, syempre, for closure din dun sa follower para makita niya talaga with her own eyes. At eto nga, nag-i-smell test ako. Wala naman ako naamoy na buckle scent. Pero dito talaga sa magnet testing, medyo, mm, etong ring keychain ba to? Ewan ko, slightly magnetic. Pero yung dalawang chain talaga, nako, super magnetic. Yun naman, mag-acid testing muna ako ha. Yung sample na kinuha natin, dilaw, pero yung pinagkuhanan ng sample, yung pinaka-base niya, medyo naputi. At nung pinatakan ko nga ng acid, ayan, instant na instant na wala agad yung sample. Medyo nag-green pa nga eh. So ito talaga hindi siya ginto. Kahit nga yung chain na merong pendant, ayan, same din sila ng result na wala din yung sample. So, hindi rin talaga sila ginto. Tapos sasabihin nyo sa akin, hindi ko chinek yung stone, ano? Kaya eto, oh, chinek ko rin. Akala ko rin jade sila, pero ayun na nga, hindi. Gawa po silang dalawa sa glass. Tapos mabalik na tayo dito sa huling chain.
Ang ganda rin talaga ng sample, madilaw hano? Yun nga lang, again, nung pinatakan ko na ng acid, ayan po, automatic na dissolve. And ayun, hindi talaga sila ginto. Nakalagay sa stamp, diba, eighteen K G P. So gold-plated daw siya ng eighteen K. Pero nung chinek ko siya sa machine, puro mga ten K lang ang lumalabas. Hindi ko alam ha, kung may kilatis din yung plate ng ginto. So ito kasi ten K lang talaga lumalabas. Ang gold-plated jewelry po, ang base metal niya pwedeng brass, silver, nickel, et cetera. At meron siyang very thin na layer ng gold.